Alright, hello mga kalingap, welcome back sa ating channel. Ngayon po, muli natin babalikan ang chinita dito sa kabundukan. Walang iba kundi si Dhara. Marami na rin po naghahanap sa kanya. At ngayon, nandito nga po tayo. So, tara mga kalingap at kumustahin po natin siya. Nakakamiss na rin. Nakakamiss dito ah. Nakakamiss dito mga kalingap oh. Wow. Oy! Hi Dhara! Kumusta ka, Dhara?
Hello mga mom and sir! Welcome po kayo sa aking channel, ang Mam Fler's Channel. For today's video, nako, ayan, isang linggo na buhat nang inilabas o nai-upload ni Kalingap Rab ang kanyang pagbabalik sa bahay nila Dhara para i-vlog si Dhara Bells. Pero na ito, ngayon pa lang po ako makakapag bigay ng reaction video kasi po naging busy tayo sa mga school activities, no? But anyway, eh, ang tagal-tagal ko kasi iniintay yung pagbabalik ni Kalingap Rab sa pagbablog niya kay Dhara Bells. Kaya kahit na 5 days na, actually 5 days or 6 days na yung nakakalipas, eh gusto ko pa rin talaga na bigyan ng reaction nito. Hindi ko po pwedeng palampasin na hindi makapagbibigay ng reaction doon sa vlog na yun ni Kalingap Rab kasi merong sorpresa. Merong parang na-surprise ako talaga. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ang takbo ng vlog ni Kalingap Rab kay Dhara. Siguro alam nyo na kung ano yun o tama kung ano o sino yung tinutukoy ko. Si D. Ayan, D. Ano ba yan D? Stands for Dhara. D stands for The Man, The New Love Team. Ano ba? Anyway, ako po, para sa akin, itong pagpasok ni D, hindi ko lang alam kung ano na to, no, mauulit pa to o baka dyan lang sa vlog na yan. Dahil nga, di ba, pinakausap ni Kalingap Rab si D. Si D po nga pala yung cameraman ni Kalingap Rab. Pinakausap muna ni Kalingap Rab si D kay Dhara kasi sumusumpong yung kanyang allergy. By the way, sana Kalingap Rab, okay lang yan, ano, no? Kasi parang, napapansin natin, parang lagi siyang sinisipon. Yung sinus niya, di ba, yung allergy niya, di ba pag nagla-live siya, madalas sinisipon siya. Sana, ano, no, baka sa kabisihan, no? Baka sa kabisihan ni Kalingap Rab, sa pagtulong, eh baka naman nakakalimutan magpa-check up, Kalingap Rab, ha? Huwag mong baliwalain ang mga sinus, di ba? So, check up, check up din, Kalingap Rab, pag may time. Alam mo naman, madaming umaasa sa iyong pagtulong. So, ayan, balik na tayo kay Dhara. At saka, nagkakaragdagan, hindi lang dahil doon sa mga tinutulungan mo. Siyempre, kay Baby Rabay at yung papadating mo pang bagong baby boy. Kaya sana ingat, Kalingap Rab. So, ayan, balik na tayo kay Dhara, no? What do you think, mga kadarabels? Anong masasabi ninyo sa pagdating ni Dee kay Dhara? Ito ba ang sagot sa ibang mga supporters ni Dhara na humihingi ng ka-love team? Or what? Kaibigan? Confidante? Or advisor? O best friend? Ano ba si Dee? Ano ba ang magiging role ni Dee sa buhay ni Dhara? Kung ito man pag-uusap nila ay mauulit pa, no? Para sa akin, mas magandang sa pagbabalik nila kay Dhara, mas magandang isama uli si Dee at mas magandang mag-usap uli sila ni Dhara kasi napaka-positibo ng dating ni Dee. Maaaring sa unang malas hindi siya yung parang pang-matinee idol, di ba? Pero pagka nung nagsalita na siya, once na mapapakinggan mo yung mga sinasabi ni Dee, talagang mahahanga ka sa kanya, no? Ang dami niyang mga advices na ibinigay kay Dhara, lalo na yung pagiging introvert ni Dhara, yung mga sabihin natin na, di ba hindi naman pinagkakaila ni Dhara na minsan dumaranas siya ng depresyon, di ba? Dahil nga doon sa mga kalungkutan na nararanasan niya sa buhay o naranasan niya sa buhay. Ang ganda ng mga advice ni Dee kay Dhara. Kasi tulad ni Dhara, dumanas din pala ng ganun si Dee at saka introvert din siya. So, ang pinakamagandang kausap ng isang taong may ganung sitwasyon o may namumroblema sa ganung sitwasyon ay isang tao na nasa ganung sitwasyon din. At kumbaga, tama, no? Tama itong si Dee na makausap ni Dhara. Kasi ano eh, kung ayaw ni Dhara ng ka-love team, pwede namang maging ano, 'di ba, kaibigan si Dee. Nangyari na yan eh. Natatandaan niyo no, ang Edrin, si Edu ay palaging nandun, nakasupport kay Rina, hindi bilang love team, kundi bilang kuya. No, this time kay Dhara bilang hindi natin pwedeng sabihin magkuya eh, kasi hindi naman nagkakalayo yung edad nila eh.
Ay hindi, ano ba, ilan, medyo ano rin, kasi 22 si Dee, 17 years old si Dhara, mag-18 na. O tama, hindi naman din nagkakalayo. Pwedeng magkaibigan, di ba? Pwedeng kaibigan muna. Kung halimbawa ayaw ni Dhara ng love team muna, di ba? Magkaibigan, mag-best friend. Kasi maganda, maraming matututunan si Dhara dyan. At hindi lang si Dhara, kahit yung mga televiewers, ang daming mga magaganda, mga food for thoughts na ibinigay si Dee, no? Na matututunan natin lahat, no? And tulad ni Dhara, talagang dumaranas din sa pagsubok si Dee. Kaya nga siya pumasok kay Kalingap Rab, di ba, bilang cameraman. Kasi nga, hindi niya na kayang suportahan yung kanyang pag-aaral. Kasi medyo mataas yung ano eh, yung kanyang kurso, medyo magastos yung kursang napili niya. So, ayan, ano nang masasabi natin sa reaction ni Dhara? Kasi ako tingin ko kay Dhara, parang ano rin siya eh. Hindi man nagsasalita si Dhara, yung mga mata niya, parang tingin ko, parang ano siya, uma-agree siya kay Dee, at saka talagang parang, sabihin natin parang humahanga din siya kay Dee, no? So, sa tingin ko ito talaga, perfecto kay Dhara, no? Bilang, kung hindi man ka-love team, masasabi natin kaibigan. So, ayan, ano, sana nga mabalikan pa ni Dee si Dhara, and sana ito na yung simula na para mas mapadalas pa na mai-vlog si Dhara ni Kalingap Rab. So, sana yung mga ano, no, mga supporters ni Dhara, panoorin habang hinihintay nyo pa yung susunod na mga video o vlog tungkol kay Dhara, paulit-ulit ninyong panoorin yung huling vlog ni Kalingap Rab kay Dhara para syempre mas maraming views, eh, mas maiinganyo pa lalong mag-vlog si Kalingap Rab sa mga paborito ninyong beneficiary, and lalo na kung hindi naman masyadong busy si Kalingap Rab. So, with that mga Kalingap, hanggang dito na lang po muna ang ating munting kwentuhan. Mag-ingat po tayong lahat and God bless.